May isang artikulo noong Setyembre 2023 mula sa Foreign Policy ng China na nagpapahayag ng idea ng isang Asian NATO ay hindi dapat baliwalain. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa mga bansang sangkot, maraming politiko sa US ang sumusuporta sa konsepto. Nagmungkahi ang ilang konserbatibong politiko sa US ng pagtatag ng isang misyon para sa isang bagong Asian NATO upang labanan ang agresyon ng China, Iran, Russia at North Korea sa Indo-Pacific. Ang China ay malinaw na tumututol sa ideya na nakikita nitong potensyal na banta sa kanilang dominasyon sa rehiyon. Gayunpaman, hindi kinakailangan na maging opisyal ang alyansa upang maging epektibo laban sa mga hamon. Sa katunayan, maraming mga alyansang tulad ng NATO na sumusulpot sa buong Asya na nagbibigay ng alternatibong solusyon sa dominasyon ng China sa Indo-Pacific. Ang pangunahing layunin ng mga ito ay protektahan ang interes ng mga kasapi at panatilihing mapayapa ang rehiyon. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Quadrilateral Security Dialogue o QUAD. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Noong 2021, pinagtibay ng Estados Unidos ang kanilang pangako na makipagtulungan sa mga kaalyado sa Asia, Australia, Japan at India sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng Quad. Ito ay bunga ng matagal ng ugnayan na nagsimula noong 2004 sa pagtugon sa trahedyang dulot ng tsunami sa Indian Ocean. Sa mga nagdaang taon, lumakas ang kooperasyon ng Quad dahil sa pangambang pagtaas ng impluwensya ng China sa Indo-Pacific. Ang grupo ay naglalayon na magbuo ng mas solidong alyansa upang harapin ang mga hamon tulad ng nagaganap na naval exercises at mga talakayan hinggil sa iba't ibang issue. Bagaman maaaring maliit ang epekto ng Quad sa operasyon ng hukbong dagat, ito ay isang malaking banta sa China na maaaring magdulot ng pagbabago sa kasalukuyang balanseng kapangyarihan sa rehiyon. Nariyan din ang AUKUS, na isang trilateral na partnership na naglalayong mapalakas ang interes sa seguridad at depensa ng US, UK at Australia. Ito'y mayroong mas mabisang pwersang militar sa pamamagitan ng pagbibigay ng nuclear submarine sa Australia. Ang focus ng AUKUS ay iba sa Quad na mas nakatuon sa iba't ibang mga issue. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay layunin ng AUKUS na hamunin ang dominasyon ng China sa Indo-Pacific. Sinabi ng China na ang layunin ng AUKUS ay magpalawak ng armas sa race sa kanluran. Ang AUKUS at Quad ay nagpapakita ng pagkakaisa ng mga bansa sa kanluran upang protektahan ang kanilang interes sa rehiyon ng Indo-Pacific at dinadala tayo nito sa ikatlong alyansa, ang American-Japanese-Korean Trilateral Pact o JAROCUS. Ang JAROCUS ay isang bagong alyansang nabuo sa Indo-Pacific na binubuo ng Estados Unidos, Japan at South Korea.
Layunin nito ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng tatlong bansa upang harapin ang mga hamon, partikular ng China. Ang alyansang ito ay nagpapadala ng malakas na mensahe sa Beijing na hindi sila pwedeng maghari-harian sa rehiyon. Sa pamamagitan ng mga pagsasanay at military exercises, ipinapakita ng AUKUS ang kanilang kakayahan at determinasyon na panatilihin ang payapa at ligtas na Indo-Pacific. Ang mga alyansang ito ay nagbibigay ng mga hamon at pagkabahala sa Beijing. Ang pagkakabuo ng tatlong alyansa na may kaugnayan sa Estados Unidos na tila ba pinaplano upang hamunin ang posisyon ng China sa Indo-Pacific. Ang pagsasama-sama ng mga bansang ito ay nagpapalakas sa impluwensya ng kanluran sa rehiyon kung saan ang pagtutulungan sa pagitan ng mga bansa ay lumalakas. Halimbawa na lang nito ang pakikipagtulungan ng Estados Unidos at Taiwan na lubos na ikinakabahala ng Beijing dahil sa mga banta daw ito sa soberanya nito. Ang pagbibigay ng mga ayuda at pagpapalakas ng kooperasyong militar ay nagpapakita ng suporta ng Estados Unidos sa Taiwan na maaaring magdulot ng tensyon sa relasyon nito sa China. Dumako naman tayo sa Pilipinas. Noong Abril ng taong 2023, ang Department of Defense ng Estados Unidos at ang gobyerno ng Pilipinas ay nagkasundo na itatag ang apat na bagong base militar sa Pilipinas na may mga tropang Amerikano. Ito ay dahil ang Pilipinas ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng South China Sea at Taiwan Strait, ang dalawang kritikal na lugar sa rehiyon. Ang ugnayan ng Estados Unidos at Vietnam ay lumalalim na din na nagpapakita ng matibay na seguridad sa Indo-Pacific. Gaya ng iba pang mga bansa na nabanggit sa video, kasama rin ang Singapore sa mga joint naval exercises kasama ang Estados Unidos at mga kaalyado nito taon-taon. Ang Indonesia ay isang mahalagang bansa na dapat isaalang-alang din, lalo na't kasapi ito ng ASEAN. Bagaman ang ASEAN ay hindi direktang katulad ng isang Asian NATO, nagpapahayag pa rin ng Estados Unidos ng suporta sa grupo. Mayroon ding kasunduan pang seguridad ang US at Indonesia na nakatuon sa pagpapalakas ng kamalayang pang-maritime. Ang kasunduang ito ay nakikita rin bilang isang paraan ng pagtugon sa China. Sa mga hakbang na ito ay maaaring hindi malayong magkaroon ng grupo ng mga bansa na magkakaisa laban sa impluwensya ng China sa Indo-Pacific. Ang mga bansang ito ay may malalim na ugnayan sa Estados Unidos at nagpapakita ng interes na hindi payagan ang dominasyon ng China. Ang pagpigil ng China sa layunin ng NATO na magtayo ng opisina sa Japan ay nagpapakita ng kanilang pag-aalala sa pagtaas ng impluwensya ng kanluranin sa rehiyon. Ayon sa kwento, itinuturing ng China na banta ang paglawak ng NATO patungong silangan bilang isang hakbang na pinamumunuan ng US na layuning makialam sa mga usapin sa rehiyon at mapababa ang impluwensya ng China.
Itinatampok ng state media ng China ang NATO bilang isang nalalabing bahagi ng Cold War na kontrolado ng US at itinuturing ang pagbuo ng isang Asian NATO bilang hamon sa kanilang dominasyon sa Indo-Pacific. Ang isang Asian NATO ay maaaring magbigay ng lakas sa mga mas maliliit na bansa upang labanan ang agresyon ng China, lalo na sa Taiwan kung saan ang suporta ng US ay nagiging hadlang sa Beijing. Ang Belt and Road Initiative ng China ay nagpapalawig ng kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng mga pautang at infrastrukturang proyekto. Ngunit ang isang Asian NATO ay maaaring magbigay ng mas magandang mga opsyon na maaaring magbawas sa impluwensya ng China sa rehiyon. Ang paglitaw ng mga kasamang alyansang katulad ng Asian NATO Alliance ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa balanse ng kapangyarihan na nagbubunsod sa pangamba ng China. Sa pagtatatag nito sa mga bansa tulad ng Japan, Philippines, Australia, South Korea, India at iba pa, ay kinakabahan ng China na mawawala ng posisyon bilang pangunahing makapangyarihan sa Indo-Pacific. Sa kabuuan, ang pagbuo ng mga ganitong alyansa ay nagpapakita ng hamon sa impluwensya ng China sa rehiyon na posibleng magdulot ng pagkalagas ng kanilang kapangyarihan at pagkalat ng impluwensyang kanluranin. Maliban na lang kung magagawa ng paraan ng China na labanan ang mga ganitong pagbabago.